May pinto na, Utoy. Ha?
Pantay natin yun dyan. Para
Ano maganda?
Parehas yan.
Pwede po ah. Limang patong na po mga FarmVin. Yan. Nasaan ito yung ano, kutsara?
Nariyan sa loob.
Pero daw ito eh. Mahirap po yung pinisin pagka may ganito. Kailangan po itanggal ito. Hmm? <laughs> Nakakulog ah.
Tapos na po lagyan ng hollow blocks po. Limang layer po ang ating nailagay dito. Tapos dito po ay ano na, yung steel matting po uli. Bali ang mangyayari po nito, itong nandito sa gitna na steel matting ililipat po dito pag na-finish po ito. Ito po ay magiging open, mga kaparmbin, itong unahan. Itatapat po natin dito yung kulungan po ng baboy. Bali apat po yung mailagay dito na inahin. Okay na paikot pare. Ayos na ito. Yan, may gate po tayo dito. Tapos yung sobrang halo po, doon sa kabila ilalagay. Para po hindi masayang. Doon sa unahan po. Ha? Mga kulang pa rin. Dalawang buhangin at 150 hollow blocks. Yun po ang kulang natin. Yung 250 piraso ay nag-shoot lang po dito. Sakto lang po. Dito sa ating bagong gawa. Ay dito pa sa ating ano, lagayan ng inahin, wala pa po. Yun po ang bibilhin natin. Maluto po tayo ng guto po. Ito po yung laman loob ng baka. 2 kilo po natin binili kanina. Nagayat na po natin mga kaparmbin. Ito po yung ating mga panrekado. Magisa na po tayo.
Bakit? Kasi daw, so babalik ko yung ano
Ayan, ang bango po.
Ano?
Asin.
Bumalik na ano, bubuyog.
Lagyan na po natin itong ginayat. Solve na naman po ating merindahan. Lagyan na po natin tubig.
Sino dito naglalaro ng Roblox?
Makuha po tayo ng sili mga FarmVin dito sa ating taniman. Ay naulan na po oh.
Are, masarap po ito sa ano? Goto. Sariwang sili po. Ang lalaki. Yan. Ganda po ng talong oh. Yan oh. Naulan na po. Ayos na ito. Mabalik na po tayo. Naulan na. Yan, nakakulo na po ang ating guto mga FarmVin oh. Tikman po natin. Kulang sa asin. Dagdagan po natin. Ayos na po. Lagyan po natin ng sili. Ito naman po yung labog na yung ating guto. Gawa ng halos nasa 5 oras po natin ginatungan yan. Niluto po natin kanina yan.
May speech na kay ay.
Yan. Tama-tama po. Awas na yung ating mga kumparehan. Mga merenda po. Ayos na. Yan, okay na po mga FarmVin. Luto na po. Mga merenda na po tayo. May kalamansi po. Guto. Tinapay. Tama-tama sa tagulan po. Oh. Biglang ulan ano pre?
Oh.
Pre, bago ang lahat. Happy birthday pre.
Maraming maraming po thank you.
Yan. Ilang taon ka na pre?
At maraming salamat.
Ilang taon ka na?
46 na po ngayon.
Yun.
May edad na rin po.
Oo.
Talagang buhay na edad.
Tuloy-tuloy lang ano pre.
Tuloy-tuloy lang sa laban ng panahon at nakakaraos din.
Sige. Oo. Ayan, kain na. Patoy. Kain na, meron na tayo.
Merinda po.
Kasi parang hindi.
Merinda, merinda.
Ha?
Naglalaba po yata ho.
Ah, nagbibihis?
Lalaba? Oo.
Sige, kain na.
Lalaba. Naglalaba ka?
Yan, kain na.
Kain po tayo.
May kalamansi pre. Kutsara, meron na. Are?
Mahang yan din sila.
Ay, hindi po. Yan po yung ano, papulo.
Pakulo.
Ang ahang po yung Patriot. Yung ano, medyo makintab.
Kain tayo kutsara ka.
Ay, kutsara, hindi.
Tama-tama naman po. Awas na po ay biglang umulan.
Sakto eh.
Sakto. Otoy! Oh, mga bata. Dali na kayo, meron na kayo. May ano dito oh. Pre.
Ha?
Oh.
Pagkakabisa ng lasa ho.
Mga bisa.
Paring andi.
Lagyan mo kalamansi, Otoy.
Mga kaliwa ko na malitan ah.
Otoy, lagyan mo kalamansi.
Pre.
Meron na po. Pwede na, sige na.
Pre.
Ano? Ah, sige pre.
Ah,
Ayan, mais po mga FarmVin. Oh, lagkitan. Ah, ito. Sa'yo na yan, pre.
Ulam?
Oh, pre, oh. Kaulam din. Oh, lagkitan.
Alright. Fight.
Ay.
Nakakulog.
Ay po.
Nakakulog.
Meron na po.
Tama-tama naman ano. Biglang ulan. Hindi kaya mabubukbog yung ano, hollow block natin.
Ano?
Ha?
Tigas na.
Tigas na ano.
Tapang pa ng halo eh.
Hindi na eh.
Hindi.
Mm.
Yun na lang po.
Mm.
Sila.
Mm. Maya maya yung mga bata. Biglang kape ay. Ito ang ano, tawag dito. Suko na gatas. Pero binati mo ba yung katabi mo? Binati mo na ba? Hindi pa.
Hindi ko. Oo nga.
<laughs>
Ito. Pangit ka, pangit ka.
Ay. Maraming parang salamat po.
Maganda rin.
Ha?
Sana'y
Sige.
lagi kang masaya, lagi nakangiti, lakas ang amoy.
Malakas ang pangatawan pare.
Kaya malakas ang pangangatawan.
Mm.
<laughs> Salamat. Thank you.
Tara po.
Minsan lang tayo nabubuhay, sana'y
Salamat po. Ah. Tubig.
ingatan mo ang trabaho.
Sarap ay.
Tama, tama ang ulan, ano?
Sakto eh. May nangalap na siguro.
Hmm?
Babasa ng lupa.
Ay, oo. Ah, panalo po. Alam mo siyempre, oh, meron dyan. Oh. Hindi ba nalagyan?
Hindi.
Ah, ah.
Masarap na eh, kahit walang kalamansi. Lagi na asukal ang kulang eh. Kalamansi ba yun?
Masarap nito pare ng ano, yung pampakulay.
Oo.
Nahapan nyo pala pare, no? Hindi ko nasabi magtira ng isang puno.
Ay, hindi.
Ano Aswete pare.
Sarap eh. Saan lugar?
Doon sa may liguan natin.
Ay, oo.
Dapat pala nakapagtira ng isa.
Oo. Dami ko na.
Wala na.
Doon sa may dating kubo.
Saan?
Dating kaingin.
Ha? Ah, marami yun. Ay, oo.
Hindi. Doon baga.
Puro aswete pala yun.
Hmm.
Sa taas ano?
Oo.
Palapit ng Bilukaw.
Hmm. Ilang puno yun doon? Hmm.
Oh, marami.
Napunta pa dito.
Ha?
Napunta dito.
Narito eh. Bumalik.
Ito kape? Naga.
Hakbang na bukas dito. Hmm? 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 Buo daw.
Ano sa may bahay niyo doon?
Baka. What is?